Laki. Fish isda.
The best yan.
Yan ang masarap dyan.
Ayun, gumagalaw pa eh.
Basic lang to sa akin. Ubos oh.
So, ayun po. Good morning guys, mga tao. Kasama ko ngayon. Yan, nasa likod ko. Tsaka, ayan pa rin, walang kasawa-sawa. <laughs> Siya pa rin kasama ko guys. No choice lang talaga. <laughs> Iba namang lugar tayo ngayon guys.
Dapat ligo-ligo.
Wala pang ligo-ligo to. Papunta tayo sa malaking ilog. Doon naman tayo mag-fishing. Tingnan natin kung ano, kasi ngayon pala ako makakapunta doon guys. Sila, nakapunta na sila doon dati pa.
Ang ilaw.
Naingilaw nga lang, pero ngayon lang kayo makapamingwit doon. Bali kasama ko yung dalawa ko pang pinsan. Bukod doon. Bali ano kami, lima kami.
Yan.
Dito niya kami susunduin sa may cooperative. Ay.
So ayan guys. Yun nga, pumunta kami sa may malaking ilog.
Yan.
Para
Yo, bibili kami pagkain.
Oh, may pera ka.
<laughs> dami kamera.
Sana all may pera.
May potato chips pa po kaya?
Ginagawa mo.
Stock.
Yeah!
Ito.
Nagsayaw.
Eh, pabibili muna sila ng mga snack.
Lima rin po sana kung meron.
So ayun guys.
Hindi mo kabisado yung tsura ng bahay mo.
So, yun guys. Dito kami dadaan sa may gilid ng subdivision para shortcut namin. Diba guys?
Aking Cynthia.
Ito yung bahay ko guys oh.
Gawin mo ng kamelya ang mundo.
Ayan. Ayan yung bahay ko.
Bye mo. Hi kayo guys.
What's up?
Introduce yourself. <laughs>
Research nyo rin ako sa YouTube channel ko, Makmak Cooper.
Yun.
Yeah. Alam mo talaga eh.
<laughs> Sabay ganun eh. Meron nga. On the way na kami. Kaso wala pa kaming bawig. So yun guys.
Huwag kayong lilitaw ng ano.
Nandito na kami, ayun oh. Kita nyo ba yan? Lawak. Mahulog ako dito. Ayun, mag-aayos muna kami ng ito matindi, nakapamain agad. Sabit nyo yung bag nyo.
Sigurado.
So ayun. What's up guys? <laughs> Ayan. 10 piraso lang to eh.
Ilang piraso dala mo?
10.
Siyam?
10.
Sampo.
Ikaw ba maging Mar? Pre, ikaw mag-itcha?
Ayan.
Doon pre, sa malalim pre.
Paikot.
Mga gilid-gilid lang muna yan.
Eh, lubog mo yung ano, isa sima, yung ano.
Kasi
So ayun guys, ayan na yung bote namin. Yeah, Boss J. Dito yung iba. Yan yung pamingwit ni J. So yun, bote. Tapos, naghihintay na lang kami ng mahuhuli. Ayan. Ayan yung isang bote. Saka ayan. Sumabit tong isa. Ha? Ayan. So yun guys, nakahanap na kami ng pwesto. Dito ako. Dito si J. Ayan si J. Tapos si Pati. Ito kami, malamig dito eh.
A few moments later.
So yun guys, bale walang kumakagat sa pamingwit ngayon, tsaka doon sa palutang natin, walang kumakagat. Yung kasama namin, tinry kumuha ng dala. Baka makapagdala na lang ngayon. Kung makakahiram siya ngayon, kasi manghihiram lang kami ng dala. Tapos yun yung gagamitin namin. Sana makahiram guys para ano, medyo luminaw kasi yung ilog eh. Para makahuli din tayo. So ayun, wala kaming mahuli. Ito na lang. Lalim oh. So sila, namimingwit pa sila. Wala pa kami nahuli kahit isa guys. <laughs> Dito lang kami sa ilalim ng puno. Ganda dito. Sarap magpahinga dito guys. Pag hindi kami nakahuli, magpipiknik na lang kami.
<laughs> Picnic na lang kami dito guys. Ganda ng pwesto dito sa ano. Oh. Linaw kasi. Ang linaw ng ilog. Ayan, makita nyo guys oh. Wala rin dala. Hindi rin nakahiram ng dala. Dala. Hindi na dala. Yung dala, hindi na dala. Hey guys, nakahuli daw. Tahan natin. Sino nakahuli?
Yeah.
Di na tayo big.
Angat mo na pre. Pero lalapitan ka siguro.
Yun oh, laki oh.
Okay lang guys, no?
Wow. Kasi ka Jomar?
Ah, dali tayo ng isa.
Saan nga?
Yung pain, kailangan ko.
Ay ka Jomar, dala-dala. Laki ah. Laki. Naligaw. <laughs> Ayos. Klase mo.
Tingnan mo. Labi lang. Oh.
<laughs> Ano hinila?
Hmm.
Ayun oh!
<laughs> Ayun oh, guys oh. Medyo maliit lang to isa na to.
Pre, takbo nga rin doon. Bye-bye.
Ayun guys, iniwan namin yung mga patukba namin dun sa taas. Kasi wala nang kumakagat sa pamingwit. Kaya bumaba kami dito. Kaya yun, nakadali si Jean ng ano. Dalawa na. Si Kuya Jomar nakaisa na rin. Bale, nakatatlo na kami dito sa baba. Dun kasi sa taas, ano, malinaw yung tubig. Eh dito, kahit malinaw, nasa agos yung isda. Kaya kumakagat pa rin. Ayan guys. Nandun sila ano. Yun, apat na raw. Apat na raw guys. Tahan natin. Ayan na guys, no! <laughs> Ay, isa, malaki na rin yung isa. Ang laki nito guys, oh. Nakita nyo ba yan? Lapad oh. Sinlapad ng kamay ni ano. Ayun guys, dito kami nakakadali. Si Jay nakaapat na dito. Sa taas wala eh. Ayan guys, makita nyo. Sa agos lang kami. Tapos si Kuya Jomar nandun sa pinakababa. May huli na rin siya, si Jay nakaapat na. Ayun guys. Nakadali na naman si Kuya Jomar. Ayun siya oh. Nakahuli na naman siya isa.
Ayun guys, nakadali na naman si Kuya Jomar doon isa. Nakakadalawang malaki na siya doon. Tapos si Jay, ewan ko kung nakahuli na uli. Andun. Yung sa akin nakawala. <laughs> Isa pa lang nakawala pa. Pero malaki-laki na rin sana. Sayang. Ayun o. Ayun.
Hindi pa inihaw. So ayun guys.
Ayun guys.
Dito pa nga rin kami namimingwit.
Ito na yung huli namin guys oh. Mag-iihaw na kami muna. Habang yung iba namimingwit pa. Iihaw muna kami ni Rolly, Rolly, Rolly oh. Ayun, may dalang kahoy guys. Tapos may dala na kaming kanin. Hindi na kami magsasayang dito. Ayun namin. Yun.
Ay, masasamba no pa.
Nakita kami ng tilapia. Ayun oh. Isang piraso. So ayun.
Yung malaki.
Ayan, ready na ang pang-ihaw natin.
Konti-konti lang.
Yan. Salang na natin. Woo! Saya!
Wala sa bundok.
Saya, ang sarap talaga sa bundok.
So yun guys.
At ito yung pinakamalaki. Talagang kasinlaki niya ng binti, oh.
Paligiran.
At andun sila. Andun si Kuya Jomar. Nandito yung akin. Ayan. Ganda dyan, oh. Malilim, matahimik.
Fish is the. So guys, yung glass. Ha? Yeah.
Ito po yung last.
Nakamalaki.
Pinakamalaki. Kasi laki ng kamay mo.
Ha? Okay na yan, pre.
Tinuhog mo sa stick tapos pinagilid-gilid mo.
Wala nga tayong pantuhog eh.
Ayun. Ayos yan. Walang mali dyan.
Oo. The best yan.
Yan ang masarap dyan.
Ayun, gumagalaw pa eh.
Yeah.
Kawawa naman yung isda. <laughs>
Buti nakaapat ako doon.
Ngayon po ang aming cook.
Sa Pati naman sa ilog, sinundan tayo langaw?
<laughs> Ayan, tilapia namin guys.
Ano naman.
Inihaw. Nilangaw pa.
Sa dyan.
Ligo sardines.
Yan.
Yung talong.
Na, kain na.
Le, ito yung kutsara. Ay, at ito. Babato ko dyan.
Na.
Luto na ba yan?
Problema, wala tayong hinawan.
Nakain na ito ng hilaw eh.
Laki-laki ng ilog eh. Sira.
Happy Lord.
Kita ba?
Dasal na ako sa Panginoon ko. Kain ho.
Ayun guys.
Alam mo.
<laughs>
Oo nga.
Ano masabi mo, Boy Tapa? Basic lang.
Basic lang to sa akin.
<laughs>
Ubos oh. Guys, ganito lang kami rito guys sa bundok guys.
Parang picnic ang pinuntahan niya.
Masarap.
Yeah. Ayan, pingi.
Ano ba ito no?
Nga pa pangagan.
Roller coaster.
Tag-iisa tayo niyan.
Ayun guys. Busog na kami lahat.
Ano na to? Basura na to. Pinagkainan namin guys. Actually, nalulusaw kasi ito kahit ano guys eh, wag lang yung mga plastic kasi nakakasira ng kalikasan yan guys.
Eh, naman. Talaga.
Ito guys, pagtapos natin kumain, tabi mo lang dyan. Kasi may pupuntang aso dyan.
<laughs> Tatawid dyan. <laughs>
Ligaw. <laughs> Ligaw.
Salamat Lord.
Ayan na, mga busog na, tulala na. <laughs>
Ang musok.
Umagas tayo guys.
Oh, yun sila, ang tropa, pauwi na. Hindi pa pala kami uwi guys. Swimming-swimming muna, tapos kumain. Pakita ko sa inyo guys yung pinakamagandang languyan dito sa Tungtong.
Mala Falls. Doon tayo maliligo guys. Tayo mag-chill habang nag-ano tayo ng patukba. Ayun na lang yung nakaumang natin guys. Kasi yung pamingwit nilikom na namin. Paakyat na ulit kami. Tapos hahanapin namin yung papandawin namin yung ano, mga palutang doon. Ayun guys.
Dito ka lang, walang
Ayun. Ayun oh. Oh guys. Wala dito guys. Woo! What's up, partner? Laki. Woo! Tumalon si Jeff.
Maraming salamat nga pala sa sumusuporta sa amin. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa inyo lahat. Maraming maraming salamat nga pala. At maraming maraming salamat nga pala. Ibagala namin guys sa ilalim guys.
Yeah! <laughs> Sige, dive ka dyan. Ug. 1, 2, 3. Ah, basag ang mukha mo. Ayan guys, oh. Oh, basic lang sa akin yan. Wow! So, ayun guys, ayun yung tropa. What's up guys? Sarap dito
Malaki no? Tilapia. Pakiramdaman mo kung igat yan.
Dalag.
Dalag.
Maliit.
Ha?
Bitawan mo yan.
Oh. Akala ko napakalaki. Kasi, sabi ko hindi, ayaw mahatak.
Muna dyan kalasin.
Yung pala, malupot.
Ayun, bulig.
May ano, taklob ka.
Ay.
Oh, nakatatlo.
Guys. <laughs> Bulig pa ba? Yun.
Yun.
2,000 years later.
So yun po guys. Nandito na tayo sa bahay. At nakapagbihis na tayo guys. At salamat ulit sa mga nanonood. Gusto ko lang ulit mag shoutout sa mga walang sawang sumusuporta. Nakarating ng 300 subscriber. Ano lang yun guys. Nung nakaraan 294, tapos isang gabi lang lumipas, nadagdagan ng ano, naging 301. Yun, nadagdagan ng 7. So yun guys, salamat sa inyong lahat. Tapos shout out tayo. Shout out kay Edlin Castillo. At shout out din kay Nonoy Tapas Fish Cooks. Shout out po sa inyo sir. At shout out din kay Edeline Dugaoho. Si ano nga pala, si Boss Nonoy Tapas Fish Cooks. Namimingwit din siya, kaya lang professional sila. Ano, yung magagandang pamingwit yung ginagamit nila. Hindi katulad sa amin na ano, yung mga buho lang ganyan, tapos sima, ayun. Kanila ano talaga, fishing rod talaga na ano, yung binibili. Tapos shoutout din kay Green Melon. Laging nagko-comment. Shoutout sa iyo. Shoutout din kay Renz Paligar. Shoutout kay RJ Carlos, kay King Asombrado. Shoutout kay Nick Batowski. Shoutout sa inyong lahat dyan. Maraming maraming salamat sa mga panonood nyo sa mga vlogs ko. Salamat sa suporta. At sa mga hindi nakasubscribe, salamat sa mga panonood ninyo. Sana nag-e-enjoy kayo sa mga ina-upload ko. At sa mga gustong magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo para alam ko kasi doon ako nagbabase sa huling vlog. Doon ako nagbabase ng isi-shoutout ko sa huling vlog na ano, na naka-comment doon. So ayun guys, bale hanggang dito na lang ulit ang ating vlog. At medyo makulimlim na. Salamat sa lahat ng suporta. Ingat palagi guys, stay safe, lagi mag face mask. At huwag pababayaan ang inyong mga sarili, lalo na ngayon may COVID pa. At wala pa tayong gamot doon. Kaya yun, ingat-ingat na lang din. Pag lalabas kayo, maraming tao, yun, face mask, alcohol. Mahalin lang natin ang ating mga sarili. So yun, sana nag-enjoy kayo. Ingat palagi. Hanggang dito na lang muna guys. Abang-abang ulit kayo sa next upload natin. So yun guys, yo, what's up? Bye bye.